Pwede rin mga kainsan, oh, malatubig, unaan. O tayo na ba inaanod sa tubig?
Oo.
Magagamit natin ito. Pan-display ito ah. Oh, ano ito oh. Pang-aesthetic ito ah. Hmm. Na mga kainsan, naanod po sa baha. Ay pang-aesthetic po ito sa puro malatubig ito eh. Are. Ay pa oh. Napapower sulaang ano.
Oo.
Yan, naghango po ng buhangin si Migo ito eh. Yan. Ate pong kakargahin. Are. Hahakutin po. Parang malatubig din ba ito yan?
Mari ko.
Ay, naanod galing bundok. Ano daw?
Mm.
Ay, pwede. Malatubig ito eh. Magagamit. Lalagyan ito ng pangalan. Ah, oh.
Oo, yung nanay tatay kitchen ano.
Oo, pwede ano. Siya nga.
Sabi mo sulit ah.
Oo, pwede to. Dadalhin ko rin po ito mga kainsan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga Natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan.
Ari, utoy malatubig din ari. Mga kasi hindi namin mabuhat ari mabigat. Ari na lang kami sa malatubig na ari. Pang aesthetic din ari. Yun, mabigat. Kailangan po kasama si Nakambal. Ari, ang nakuha po namin. Pan-design. Tsaka po ari. Susulatan natin ng Tatay Kitchen. Tsaka Nanay Garden.
Hindi.
Makasali kaya natin makasalubong, hindi ano.
Luway-luway pati yun.
Eh. Pauwi ka na ba? Pauwi na. Opo.
Opo.
Oh, pabili tinapay ito eh.
Motor sasakay tayo.
Ano yun?
Motor sasakay.
Oo, ito yun. Pabili tinapay oh. Kasi panda na, sige na pasalubong. Oh. Panda. Ito yun. Bibili kang tinapay. Ay, ilagay kong graba ito eh.
Ay, kakaunti yan.
Pag may isang kubik ko nga pala eh.
Ito ba kubik ko na yan?
Bakit may isang kubik ko na ito nakuha namin? Wala pa, hatay.
Nga pa.
Aray ko, bibili mo yung magandang ano?
Eh, kahit hindi ka na bumili ng kun eh.
Ah, maganda tayo yun. Pulido.
O, di maganda naman, ano pati tulad.
Pulido. Maganda.
Pisay.
Oo, maganda ito may ano. Maganda ba aesthetic yung kumbaga eh. Tulad-tulad.
Oo.
Hindi kagaya na rin tatay. Yan mga kaisan. Tatamnan na po ng hardin. Yan. Yan po si tatay.
Hello po, yan.
Yan, nanay.
Ay, hello po.
Ano kaya nanay? Kasi ba't
Ang basta ang, ang pagkita ito may ambis lumago.
Oh, ang bilis lumago niyan, nalago.
Ay, dalawang saminto, dalawang ano, hollow block.
ang pag-ita nanay?
Oo, mas mas malimit.
Mm.
Hindi kaya masyadong madalang, ayos lang.
Hindi ito ba halago
Ay, nalago ito ng ganar eh. Di
Ay,
ito ah.
sikip.
ang eh. Yang ganda pala pag lumago tatay ng ganari, ano?
Ay, di sikip, oo.
Siya nga.
Kailangan ng dangan ito, ito, oh, yan.
Yung dalawang sa hollow block.
Hmm, paglago, out, isipin pag lumago, oh.
Yan isang puno lang, nanay.
Oo. Oo, ay din eh.
Oo, ay isang puno yun.
Oo, ay din eh, hindi kita, oh.
Ah, siya nga pala. Pagkalago. Ay, anong ganda na. Nag... Ha?
one seventy.
Mga one seventy.
Ah. Mm.
Ari, kagaya na rin nanay. Di tatlo na ari, oh.
Oo.
Ay, aalisin mo yan.
Isa.
Isa-isahin mo.
Mas maganda pa nga yung yung maliliit,
Isa.
Sungay laang yan.
yung maliliit na ganun, ito yan ang bilis. At ito lang tinatanim ko na sa pasitira ah.
Eh.
Kasi ito yung damo, yung damo mo buhay.
Oh. Dalawa.
Oh, ay ikat-kat mo siya pagkadami na rin.
Tagtag mo.
Para ka nagdadapos.
Mm-mm. Mm. Kaya tayo kung nakuha, ay bang puno bubuhay?
Ay, bobo, tatamin ng iba.
Gini.
Ilagay mo.
Oh, tabi meron na yan, oh. Oh.
Ay, hindi ano. Hindi dalawang pagitan. Hindi ko pa nakakita. Ito lang yan.
Ilagay sa mini lake nanay ito sa baybay tabi naman.
Hindi mami na.
Oo, ililipat naman. Pasimilyahan. Yari na pala rin kay tatay. Ah. Paros pa rin naman. Marami pa pala, no?
Ay, mga konting abono yan pag naulan at pagbuhay mo.
Siya nga.
Ay, hindi ka sa ano ay. Wala na konting abono ay.
Matula pa doon, kulang pa doon sa dulo.
Oh, yan, matindi, dapi ano.
Tatabunan doon. Tatabunan ng...
Hindi, lupa, lupa.
Ah.
Talagyan ko ng ipot ito. Makukuha na.
Kulang pa pala yun, wala na ba?
May pa, lahat pa.
Yun ba itong ito bukayan yan?
Ay, ano ba, ano ba rin?
Ay, dahon yan.
Ay, inaayos ng ganun ay. Hindi ko ginagawa ng ganun, isa-isa. Aba.
Ay, wala. Hindi ko ba baka ari-ari pa.
Hindi akin yan.
Inanay, isama mo sa maliit. Pwede pa yan. Mabubuhay pa yan.
Maganda nga naman pala pag ba't pag hindi ba yung samot-sari? Parang malungkot ang panda ko. Hmm. Parang malungkot.
Lalagyan po natin ng chicken manure para po ano, maganda.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at Magkaroon ng lubos ng mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala.
Wala, nanay.
Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Ah, meron ka po ba?
Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Isang linggo, abono tatay.
Pagbuhay na.
O, lupa.
Lalagyan natin mga kasi ng chicken manure. Chicken manure po para mabilis pong lumaki. Yung tatay, nagkakaitsura na, no?
Iya.
Yan, tinamnan po namin ng hardin ni tatay. Saka ni nanay.
Ayos na yan.
Yan. Maganda na, nanay.
Hello po.
Yan, si nanay.
Paglago nitong, kaya dapat ay uunahin ay mga daan-daan ay gawa ng pagpapalago po ng mga hardin.
Oo.
Di pag malago na po ito, ang kubo madali na pong ano,
Gawin.
madali nang gawin po ba? Ay mga pagpapalago ng halaman, eh, wala naman po kaming pambili ng yung halaman biglaan. Mahal po ang ganito ay. Pag ganyan ay ilang ano yan, baka nasa dalawang daang puno na nay.
Ano? seventy kanina, seventy.
Ah, may lang.
Ay, dalawang daan.
May yan.
Mm, mga two fifty, gawa ng pati ako.
Oh, two fifty ay mahal po. Kaya ito, unahin namin ng yan, ganito po. Pag ito po ay lumago, maganda na po yan, sabi ng inay. Yan, may ha. Ay di ano, hindi na problema po. Tayo tayo mga kainsan. Yari na. Dalawang kibo na lang, tapos na po yung project namin. Proceed na po kami sa ibang daan. Igagayak na rin namin yung mga pagtatayo ng mismong kubo para pantay na lahat. Dalawang kibo na lang ito, tapos na nanay. Dalawang kibo. Marami pala ang mga sako-sako po. Eh, madali naman po yung impisin.
Wala pa lagyan po ng mga buhak.
Mm-hmm.
Hanggang Mayo, ito maganda.
Ha?
Ah, kaya mayo yan.
Hanggang Mayo.
Nagkakadami ng mayo.
Ang kalago.